Mayong hapon mga kaidol, magandang hapon. Nandito na sila, dito kami sa ano mga kaidol, resource na ano 85 degrees ang pangalan naman dito nakalagay sa Laguna, sa Hot Spring Water. Hey! Natutulog. Eh puyat daw. Puyat daw siya. Ayun, ang mga alaga natin. Ayan. Ayan, si Cindy oh. Oh, mga kaidol oh. Tour ko kayo. Ang ganda ang beach ito. Oh. Doon sa baba may mga oh. Salamin oh, nakasalamin dito. Ayan oh. Ayan. Yan, bundok yan oh. Maganda ang tanawin niya mga kaidol. Ayan oh. Yan ang pool. Ayan guys. Yung iba kasi tulog. Mamaya pa yon. Yan sila. Oh, layo naman. Akyat tayo sa taas. Itaas ito eh. Tingnan sa taas oh. Makita natin. Ayun. Ganda pala dito. May kwarto din sa taas. Ano mga idol, hanggang third floor. Oh, may bilyaran pa oh. Pwede ka dito magbilyard. Oh. Oh, mga idol oh. Yan. Ayan sila oh. Ay! <laughs> Andiyan ka pala kwarto dyan. Ayan sila oh. Ay! <laughs> Ano na, gising na eh. Naliligo. Ay, swimming. Oh, swimming. Ayan mga kaidol, oh. Bundok yan, oh. Paakyat yan. Oh. Ito parang hot spring. Dito talaga kami sa bundok. Bundok talaga to. Paakyat tayo sa sasakyan namin kanina. Oh, yan sila, oh. Yan. Yan. Yan mga kaidol, oh. Kita mo sila. Taas yan. Yan lang muna mga kaidol ha. Bye bye. Ingat kayo lang lahat dyan.